Na nila Roberto ang pagkatalo nila, lalo na't itong si Tanggol ay buhay pa. Samantala sa kabilang banda, hindi tinigilan ni Meguilito itong si Santino hanggat mahuli niya. Ngunit dahil kay Erica naman, malayang nakatakas itong si Santino at samantala sa kabilang dako, tilang nabasa ni Tanggol ang isip ng kanyang ina. Nararamdaman ni Tanggol na may gagawin ito na labag sa kanila, kaya't binalaan niya ang kanyang ina na huwag umanong tangkain na lapitan itong si Gustavo. Harap-harapang sinabi ni Tanggol kay Marites na hindi umano niya matanggap ang nasabing pamilya at hindi magbabago ang kanyang nararamdaman para kay Gustavo. Puno ng puot at galit, lalo na't marami umanong nadadamay sa pinaggagawa ng mga ito. Ngunit maya-maya lang, ang akala ni Tanggol magandang balita ang dala nila Inting, ngunit ikinagugulat niya nang sinabi naman ni Inting na hindi umano ang mga Guerrero ang nagtangka sa buhay ni Tanggol kundi itong si Santino. Sa isip ni Tanggol, maaring ang galit umano ni Santino ang nag-udyok sa isip nito para siya'y pagtangkaan. Ngunit nararamdaman din niya na may tao umano ang nasa likod nito. Dagdag pang sinabi ni Inting kay Tanggol ang tungkol sa grupong Tondo. At dahil sa nasabing grupo, nakumpirma sa isip ni Tanggol na hindi kagustuhan ni Santino na siya'y tudyukin. Masama ang kutob ni Tanggol, nasa panganib umano ang buhay ng kanyang kapatid at kailangan umano nila itong mahanap. Pero sa ngayon ay kailangan umano nilang unahin ang kaligtasan ni Fatima na kung saan pinatugis na rin ito ni Roberto. Samantala sa kabilang banda, walang maiharap naman sila Lucio dito kay Roberto na Santino sapagkat ito'y nakatakas na at kanilang napag-alaman na itong si Santino ang nagtangka sa buhay ni Meguilito. Dahil ang mga Guerrero ang tinuturong nasa likod sa nangyaring pagsabig sa rally ni Tanggol, gagamitin umano nila itong si Santino. Kailangan madiin umano itong batang ito para sa gayon ay malinis umano ang kanilang pangalan sa pamagitan na kay Santino.